Eh? Wow!
มันแบบปลา
ขอซื้อสักลูกหนึ่งได้ไหม
บาท น้ำจิ้มสูตรเด็ดผสมหัวครกจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ปูตัวหนึ่งมีเนื้อเท่าไหร่อะ
เอาสามแพ็คค่ะ So, ito po yung mga binili natin.
นะคะ ก็มี
Apat na klase. Merong sweet, merong sour, at itong medyo may spicy. At itong isa ay yung dinry lang nila na pwedeng gawing tsaa. Ayan. Later na natin yan ipapakita. At tikman na natin. Ito po yung <laughs> nahingi natin kay nanay. Natutuwa ako kasi napilit natin siya. Pero gusto ko munang tikman itong mga candy bago natin tikman kung ano yung pinagmulan. <laughs> Unahin natin itong sour. Para po siyang mga ano, sampalok candy. Ah, ano to? Ayan, di tayo nakakabasa. <laughs> Ito yata yung spicy, may buto ng sili eh. Ayan, spicy. Nung una parang wala lang, pero nung kinagat-kagat mo na siya, meron siyang kaunting sweet, maalat-alat, na kaunti lang naman yung spicy. Parang kaunting kagat lang yung spicy niya na maasim. Para nga po siyang sampalok. Pero wala siyang ano, flavor na sampalok. Yung asim lang niya at yung texture niya. Parang sampalok candy. Ito na yung maasim na makunat-kunat na pure lang. Or baka ito yung sour. Pasensya na, hindi natin mabasa. Okay, tikman na lang natin. Ito po ay parang dinry lang na makunat-kunat. I'm not sure kung meron itong asukal o asin. Tikman natin. Eh? Wow! <laughs> Gulat ako. Ah, grabe. Meron siyang kakaibang lasa o flavor na napakaasim. Ah, ito, sumasarap na siya. Yung last na bite mo na, parang nagmamild na lang yung asim niya na may alat-alat na merong sweetness. Maganda itong pangpagising pag ano, nagda-drive ka sa mahabang biyahe. So, ang English po niya ay Garcinia cambogia. Garcinia cambogia. Ito naman yung, ito na siguro yung sweet. Magkakaiba yung kanilang style of packaging. Ah, baka ito siguro ay hilaw na ginawa or hinog. Ito yung hilaw. <laughs> Hindi natin alam dahil hindi natin mabasa. Ito naman yung sweet. Kaparehas din nung parang spicy kanina, pero parang mas makunat.
Hindi pa rin siya sweet. May asim pa rin. So, ito po ay isang klase ng plum. Plum Garcinia cambogia. Ito, feeling ko masarap tong tsaa niya. Napakasarap naman. Parang sampalok nga, pero iba yung flavor niya sa sampalok. Mabango kasi yung sampalok. So, tikman natin ang sariwa. Ano kaya ang lasa? Tabi muna natin. Garcinia cambogia. Ano kaya ang tawag natin ito sa Ilocano or Tagalog? Ano? Isang klase po ng plum. Parang siyang ano actually, persimmon. Yung itsura niya, shape niya. And feeling ko pati yung texture. Ay! May parang laman. Amoy persimmon, in fairness. Amoy masarap. Tikman natin. Pero bakit ang asim ng mga ano process? <laughs> Ba't ang aasim ng mga lagyan na ng asukal? <laughs> Teka lang, baka tayo pinaglololoko ng amoy. Tikman natin. Para kang nagbabalat ng persimmon talaga. Yung texture ng skin niya at yung laman niya, para po siyang persimmon. Mapurol <laughs> ating kutsilyo. <laughs> Okay. Meron tayong sawsawan, yung mga tira-tira sa mga binibili nating maaasim na mangga. Meron siyang asukal, asin, at apricot powder, kaya mabango. Teka lang. At itry muna natin ng walang sawsawan pala. <coughs> Diyos ko, apakaasim na. Ang tapang ng asim niya ka, umami. Parang yung kamyas, parang times 3 ng kamyas. Grabe. Eh. Pero may masarap na flavor siya, parang kamyas. May sweetness din siyang lumalabas. Ayun nga. Eh. <laughs> Parang nangilo yung ngipin ko. Tama yung sabi ni nanay na nagtinda. Sabi niya, napakaasim niyan. Meron po ba ang ganitong prutas sa atin? Ano naman ang tawag at ano ang ginagawa natin? Baka nasasayang lang, gawin nating mga candy like sampalok, di ba? Ang sabi po dito, sa southern provinces of Thailand siya nakikita sa mga mountain ridge. Ayan. Ah, ginagamit din sa mga panluto like sour curry, tom yum goong, and tuna fish soup. Ayan, ginagawa siyang pang-asim. Kaya pala, napakaasim. So, ayun lang, kung mayroong ganitong prutas sa atin, paki-comment naman kung ano naman ang ginagawa natin. At kung wala tayong ginagawa, gawin nyo ganito. <laughs> Yun lang.